Yom Sukkot, isa sa tatlong pangunahing pagdiriwang ng mga Hudyo sa agrikultura at pasasalamat sa biyayang natanggap nila sa taong ito. Ala, ala din ito ng ikaapat na pung taon simula ng mga anak ng mga Israelita ay napadpad sa disyerto matapos nilang lisanin ang pag-aalipin sa Ehipto. Pansamantalang tinirhan ng mga manlalakbay ng mga Israelita ang Sukkot. Ang Sukkot ay salitang Hebro nang ibig sabihin ay kubo, ang suka naman ang pang-isahan. Yom Sukkot, ang selebrasyon ng masaganang pag-aani at pinakamasayang kapistahan ng Hudaismo. Nagbubuklod ito ng pamilya at mga magkakaibigan at sabay-sabay na kumakain ang mag-anak sa loob ng suka. Pwede rin silang matulog sa mga suka at mayroong din nakadisenyo para sa mga bata. Simbolo din ito ng pagmamahal ng Diyos sa mga Israelita matapos nilang lisanin ang pagiging alipin ng mga Ehipto. Ang Sukkot ang nagsilbi nilang pansamantalang tirahan. Matapos ang pagbabago at pagninilay-nilay sa Rosh Hashanah at Yom Kippur ng mga Hudyo, ngayon, ngayon naman ay selebrasyon na ipinagdiriwang ang isa sa pinakamasayang tradisyonal na kapistahan. Ito ay ang Yom Sukkot. Isang linggo silang matutulog at kakain sa suka na kanya-kanya nilang dinisenyo. Ito ay gawa sa mga light materials lamang, mga kabeshi. Ang Yom Sukkot ay pagdiriwang ng kapistahan. Wala din araw ng paggawa sa pampubliko at pribado, pagdadasal at pagdiriwang sa araw na ito. Ang pagsusulat, pananahi at pag, pagluluto at pagtitirintas ng buhok at ang pagdidilig ng halaman ay mahigpit na ipinagbabawal sa pagsapit ng Miyerkules ng gabi at matatapos ng Huwebes. Chag Sameach!